Hello everyone! Ayan, nandito ako sa may school ng aking alaga. Tapos, come on, you want to join with me? So, 12:15 pa kami napapasok kasi may graduation ceremony ang aking panganay na alaga. So, ang alaga ko kasi tatlo sila. So, ito, waiting pa kami para mamaya mag-picture-picturean na naman sila dito kasi hindi uso yung ano, hindi uso yung parang yung flags, yung graduation ceremony, sila yung mga ganyan-ganyan. Wala silang ganun. Yung, hindi ko lang alam anong trip nila niyan. Tapos, basta walang ganun sa kanila dito. Yung sa kanila naman, parang gathering lang yan sila, para mag-picture-picturean lang yan sila, something like that. And after nyan, ito sila, mag-picture-picturean, yun lang. Hindi uso sa atin na may ceremony talaga, di ba? Na mag-graduate sila, ganyan-ganyan. Mafe-feel mo talaga mag-graduate. Kasi bawat ano naman, bawat no, country, bawat country ay siyempre iba-iba naman talaga yung fun nila. Mabilis lang sila dito sa atin, tag ilang oras matapos yung ano, yung graduation ceremony. Dito wala. May siyempre pag hindi ka naman talaga sanay, medyo masasabi mo na boring talaga siya. Pero ganoon naman talagang kinagawian talaga nila eh. So ang ganda ng view natin, no? Yan guys. Yan. Tatlo actually ang aking alaga na nag-graduate na yung panganay sa elementary. Yung bunso, magpa-prime graduate na rin siya sa kanyang kinder. Ngayon, mag-grade 1 na si bunso ko. You want to join? So, yan. Tapos, mag-grade 1 na si bunso. Dalawa na silang ihatid sundo ko. So, medyo magkaroon na tayo ng busy konti. Hindi na siya tulad dati na, ano, na ganun nga, na may slight lang pagka-busy ko. Dito lang siya na ngayon, pag nag-opening class naman, sobrang busy na talaga ako ng bonggang-bongga. So, yun. Maghahatid sundo na talaga ako sa aking mga alaga mula umaga, tapos maghahatid ng lunch, tapos tawag niyan, maghahatid ng lunch, susundo naman sila sa hapon. So, ganun ang buhay talaga sa abroad. So, ano lang talaga siya, time management lang talaga. Kasi kung hindi ka marunong mag-manage talaga ng time mo, ng ganun nga. Oh, tinatawag ko ng alaga ko. So, yun. Yun lang naman talaga, guys. Buhay abroad. Time management. Ayun, kailangan tibay ng loob. Yun nga, hindi mo maiwasan ma-homesick ka, pero ganun talagang buhay, kailangan talaga laban Japan lang talaga. Laban Japan. So, that's life. Yun lang, guys. Bye!